Sumugod kami sa Mandaluyong para tikman yung sikat at napakatagal na ngang lugawan since nineteen seventy at meriendahan na rin ng mga tao dito. Lugaw ni Longhair ang pamagat ng store. Tignan mo naman yung lugaw na yan. Siksik na siksik sa laman loob, ang dami mong pagpipilian para sa murang halagang linis pa ng gawa nila dito. Marami silang paninda gaya ng goto, spaghetti, palabok, overload na napaka-generous sa sauce. <laughs> Tapos meron ding lumpiang sariwa at mga lumpiang toge. Ang lokasyon sa tabi ng marketplace na mall, sa gilid nun ang Mandaluyong Public Market. Pasok kayo dyan, tas magtanong lang kayo, lugawan ni Longhair kamo. Ang lugaw overload, merong bituka, tuwalya, taba, manilya or yung part ng baka sa ilalim ng ulo. May isaw, lechong kawalit, itlog. Masarap yung lugaw base, pero naghahanap ako ng ginger. I think wala silang ganun. Tapos, di siya masyadong maalat, tamang-tama lang. Kaya mas okay kung lalagyan ng patis at kalamansi. Napakalambot ng isaw at ang linis-linis ng tuwalya. Pwede na nga to sa tatlong tao. Overload siya for one hundred fifty-seven. May kasama ng sliced na itlog. Mamaya lagyan natin ng chili sauce. Malutong yung lechong kawali. Yung lugaw nila, hindi masyado maalat. Sarap. Ang spaghetti, matamis tapos hindi tinipid sa sauce. Ang palabok overload, ang sarap, sobrang malasa ang sauce. Hitik na hitik sa toppings. Nagustuhan namin yan. Ang lutong. Sarap. Hindi masyadong maalat yung sauce. Sakto lang. Nababalance kasi ng kalamansi. Mas kapit na kapit sa noodles na manipis yung sauce. Sarap. Mm.
Mm. Sarap. Maalat na. Maasim, syempre, sa kalamansi. Pero malasang malasa yung sauce. Sarap ito.
Oh my God. Ang lumpiang sariwa, malaki tapos fresh ang gulay. For drinks, kakaibang atake nila sa gulaman. Para ba naman kasi nilagyan ng evap? Ang sarap, refreshing, tas creamy. Then yung iced tea nila, napaka-refreshing din, hindi powdered at fruity. Yun lang. Naubos ko na. Okay lang.